Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko 'to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Hi mga karod, maaga nga akong gumising ngayon kasi niyaya ako ng tita ko para mag-swimming. Niyaya nga ako ng tita ko para mag-swimming kasi birthday ng pinsan ko. At pagkagising ko nga mga guys, ay lumabas na din ako ng bahay para pumunta dito sa swimming pool ng Perlita. At pagkarating na pagkarating ko nga dito mga guys, ay bumungad kaagad ito napakalaking pangalan ng resort nila. Ito nga ang buong pangalan ng resort nila mga guys, Mula de Perlita Garden Resort. Pagkarating ko nga dito mga guys, hinanap ko kaagad sila tita dito. Medyo nahirapan nga ako kakahanap kina tita dito kasi napakalawak nga ng Mula de Perlita Resort. Pero nakalipas nga lang ng ilang minuto mga guys, ay nakita ko na din sila. At pagpunta ko nga dito sa cottage nila dito mga guys, ay tinignan ko agad itong cake nila. Sabi ko nga kay tita dito ay kukunin ko na lang nga sana yung isang cake dito tapos uuwi na ako. Charot! At pagkatapos ko nga tignan yung dalawang cake dito mga guys, ay tinignan ko naman dito yung itsura ko. At pagtingin ko nga ng mukha ko sa camera mga guys, ay mukha na pala akong crocodile. At pagkatapos ko naman kumain doon sa cottage nila tita mga guys, ay pumunta naman ako dito sa swimming pool. Hindi ko na nga pinakita sa inyo kung paano ako kumain mga guys. Baka sabihin nyo pa kasi para akong crocodile na kumakain ng baboy. Charot! At pagpunta ko nga dito sa swimming pool mga guys, ay nakita ko kaagad dito mga pinsan ko. Sabi nga ng mga pinsan ko dito, charot, isama mo naman ako sa vlog mo. Ewan ko ba sa kanila mga guys, simula nung nag-vlog ako, ay charot na yung tawag nila sa akin. Sandali lang nga ako dito sa swimming pool mga guys kasi may gagawin pa ako sa bahay. Pagkatapos ko nga maligo doon sa swimming pool mga guys, umuwi na din ako kasi may pipirman pa ako dito sa bahay. Pinapapirma nga sa akin ni mama dito yung binibili niya lupa mga guys kasi magbabayad daw siya. Pero yung pambabayad niya nga muna dito mga guys ay play money muna. Charot! Pumunta nga yung may-ari ng lupa sa kinakatayo namin bahay mga guys para mag-meeting daw sila mama. Nagmi-meeting nga sila mama dito mga guys para nga alam ni mama kung hanggang saan yung lupa namin at kung magkano lahat yung babayaran niya. Sobrang mura nga lang ang binibiling lupa ni mama dito mga guys. Sa sobrang mura nga ay nagkakahalaga yata ng 500,000 mahigit. Pero kahit nga mura to mga guys, hindi pa nga namin alam ni mama kung saan kami kukuha ng ganong halagang pera. Sabi ko kay mama mga guys, magpaprint na lang kami ng pera tapos yun na lang yung pambabayad namin sa lupa. Charot! At pagkatapos nga mag-meeting nila mama mga guys, ay nagpirmahan na nga sila dito para nga may ebidensya na mabibili na ni mama yung lupa. Hindi nga iba yung may-ari ng lupa dito mga guys kasi pinsan ng lolo ko to. Ang lalayo pa nga lang ng pinanggalingan nila lola mga guys, galing pa nga lang sila ng Cavite. Pagkatapos nga nila magpirma mga guys, ay nagpirma na din ako dito para nga may katunayan na mabibili na din itong lupa. Pero hindi pa nga mabibigay ng cash ni mama ngayon mga guys kasi wala pa talaga kaming pera. Kung may pera nga kayo dyan mga guys, ay pera muna para nga ibibigay ko na lang pag nagsahod ako. Charot! Hindi pa nga namin kayang ibigay ng cash ni mama to mga guys, kaya ulog-ulugan na muna namin. Kung pwede lang talaga gumawa ng pera mga guys, ay gumawa na ako para di makabili na ako ng sarili kong lupa. Charot! Sa mga nagtatanong nga pala mga guys kung ano ang mga pangarap ko. Isa din sa mga pangarap ko ay maging presidente ng Pilipinas, tapos ilalagay ko sa batas na pwedeng gumawa ng sariling pera. Charot! Tapos yung pera nga na yun, ilalagay ko yung mukha ni Asian Fuckboy. Charot!
Pagpasensyaan nyo na nga yung sulat ko dito, mga guys, kasi nakasulat ako ng kalkal manok. Charot! Pagkatapos ko nga magpirma dito ay alis naman ako para maghanap ng makakain. Alis nga ako dito kasi nagutom ako sa kakapirma ng mga papel na yon. Charot! Ewan ko ba sa mga bulati ko sa tiyan, mga guys, kapag nga may trabaho ko kahit onti lang ay magugutom kaagad sila. Ang sabi nga ng mga alaga ko sa tiyan sa akin dito, mga guys, ay milk tea daw yung kainin ko. Pero ang sabi ko nga sa mga alaga ko sa tiyan, mga guys, ay hindi naman kinakain yung milk tea, iniinom. Hindi ko na nga muna sasabihin itong brand nila dito, mga guys, kasi hindi naman ito sponsored. Charot! Pero dito nga kami pumunta, mga guys, dito nga sa Street Blend Pulong Santol. Napakasarap nga ng mga flavor ng mga milk tea nila dito, mga guys, kaso nga lang mabubutas yung mga bulsa mo. Charot! Pagkarating ko nga dito, mga guys, ay umorder na kaagad ako. Milk tea nga lang yung order ko dito, mga guys, kasi yun lang talaga kaya ng bulsa ko. At habang nakaupo nga ako dito na nagsa-cellphone, mga guys, ay damang-dama ko nga dito yung lamig mo. Charot! At habang nakaupo nga ako dito ay nag-IG muna ako, baka kasi nag-chat na yung ex ko. Charot! At nang sabi nga sa akin na ex ko na hindi na siya babalik sa piling ko, ay kinuha ko na lang dito yung in-order kong milk tea. Dadalawa pa naman yung in-order kong milk tea dito. Yung isa sana ibibigay ko sa'yo, kaso sabi mo eh di ka na babalik sa piling ko. Charot! Kung hindi nyo mga alam, mga guys, sobrang dami nga ng mga ex ko. Sa sobrang dami nga ng mga ex ko, mga guys, ay halos hindi ko na din sila mabilang. Pero yung mga ex ko nga na yun, mga guys, ay halos nanggaling lang ngayon sa school. Lalong lalo na sa math. Charot! Siguro, mga guys, kayo din, marami na din kayong ex nung kabataan nyo. Lalong lalo na siguro sa school, mga guys. Charot! Mabalik naman tayo dito sa in-order ko milk tea, mga guys. Baka kasi sa sobrang ex ko, balikan nyo na din yung ex nyo. Hindi nga ako nagkamali sa flavor na pinili ko dito, mga guys, kasi sobrang sarap nga nito. Pero masasarap nga siguro itong milk tea ko kung makakasama kita rito. Charot! Habang iniinom ko nga dito itong milk tea dito ay may kasamang pa-cute pa. Kaya magpapa-cute na muna ako dito. Ayun lang, mga guys. Bye-bye!